Kapag naririnig ang salitang utang, karamihan agad na naiisip ay problema, stress at pagkalubog sa hirap. Pero ang hindi alam ng marami, may mga tao ring umasenso at yumaman dahil sa utang. Ginamit nila ang perang inutang hindi para sa luho, kundi para gawing kapital sa negosyo at investments. Dahil mas malaki ang kinita nila kaysa sa interest na binabayaran, ang utang na kinatatakutan ng iba ay naging susi sa kanilang pagyaman. At sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano nagiging daan ang utang para umasenso at yumaman. Una sa lahat ay ang sikreto ng good debt. Hindi lahat ng utang ay masama. May tinatawag tayong bad debt at meron ding good debt. Ano ang ibig sabihin ng bad debt? Ito yung utang na ginagamit sa mga bagay na walang balik. Halimbawa, uutang ka para bumili ng bagong cellphone, latest na sapatos o panggastos sa lakwatsa. Oo, masaya siya sa simula, pero pagkatapos, bayarin na ang natitira at wala namang dumagdag sa kita mo. Ito ang klase ng utang na nagiging pabigat at naglalayo sa iyo sa pag-asenso. Ngayon, iba naman ang good debt. Ito ang utang na ginagamit mo bilang puhunan para kumita. Halimbawa, umutang ka ng 50,000 pesos. Kung ginamit mo ito para magtayo ng maliit na negosyo gaya ng food cart, sari-sari store o kahit online reselling business, may posibilidad na lumago ang pera. Isipin mo kung ang interest na binabayaran mo kada buwan ay 2,000 pesos pero ang kinikita ng negosyo mo ay 10,000 pesos. Panalo ka pa rin kasi kahit nabawas ang pambayad sa interest, may matitira ka pang kita. Ang inutang mo ay nagtatrabaho para sa iyo. Ganito rin ang ginagawa ng malalaking negosyo. Hindi lahat ng pera nila ay sariling bulsa. Karamihan galing din sa utang o loan. Pero dahil ginagamit nila ito sa expansion, pagbili ng equipment at investments, mas malaki ang kinikita nila kaysa sa binabayaran nilang interest. At yun ang sikreto nila. Kaya ang tanong, paano mo malalaman kung ang isang utang ay good debt o bad debt? Simple lang, kung ang perang inutang mo ay nagdadala ng dagdag na income, tinutulungan ka nitong umasenso at kung mas malaki ang balik kaysa sa interest na binabayaran, yan ang good debt. Pero kung ang perang inutang ay nauubos lang sa gastos at luho, yan ang bad debt. Sa madaling salita, ang good debt ay parang puhunan na pinahiram sa iyo ng iba. Hindi mo kailangan maghintay ng ilang taon para makapag-ipon bago ka makapagsimula. Dahil sa tamang paggamit ng utang, pwede mong pabilisin ang proseso ng pag-asenso. At dito mo makikita ang malaking kaibahan. Ang masamang utang, kumakain sa kinabukasan mo. Pero ang mabuting utang pwedeng maging tulay para maabot mo ang financial freedom. Ang number 2 ay leveraging other people's money. Isa sa pinakamalaking sekreto ng mga yumaman ay ang konsepto ng tinatawag na leverage o paggamit ng pera ng iba para kumita ka. Madalas itong tawaging other people's money o OPM. Ang ibig sabihin nito ay hindi mo kailangan hintayin na makaipon ng malaking kapital bago ka magsimula. Pwede mong gamitin ang pera ng bangko, lending institutions o investors para mas mapabilis ang pag-asenso mo.
Halimbawa, gusto mong magtayo ng maliit na restaurant. Kung mag-iipon ka muna ng lahat ng kapital, baka abutin ka ng taon bago makapagsimula. Pero kung umutang ka at ginamit ang perang iyon bilang puhunan, pwede ka nang magsimula agad. At kung maayos ang takbo ng negosyo, kikita ka na kahit nagbabayad pa ng utang. Ganito rin ang ginagawa ng malalaking kumpanya. Kapag bibili sila ng bagong building, equipment o magpapalawak ng operasyon, hindi lahat ng pera ay galing sa bulsa. Kadalasan ay uutang sila kasi mas malaki ang kikitain nila kumpara sa interest na babayaran. Yun ang tunay na leverage. Pero tandaan mo na hindi ito basta-basta. Kailangan mong siguraduhin na ang kikitain mo ay mas mataas kaysa sa interest at bayarin. Halimbawa, kung umutang ka at may interest na 10%, dapat mas mataas sa 20% o 30% ang balik ng investment mo para sulit. Kung hindi ay siguradong lugi ka. Kaya ang leveraging other people's money ay parang shortcut papunta sa oportunidad. Kung marunong kang gumamit ng pera ng iba para palaguin ang sarili mong income, mas mapapabilis ang pag-asenso mo kaysa kung sarili mong ipon lang ang aasahan mo. Habang ang iba ay natatakot umutang, ang mga marurunong ay ginagamit ang utang bilang tool para palakihin ang kanilang yaman. Ito ang sikreto ng leverage. Ang number 3 ay discipline at financial planning. Kapag pinag-usapan ang pagyaman gamit ang utang, hindi sapat na umutang ka lang at magnegosyo. Ang tunay na susi ay nasa disiplina at tamang financial planning. Maraming tao ang bumagsak sa utang kasi kulang sa plano at sobrang kampante. Halimbawa, umutang ka para magtayo ng maliit na business. Kung wala kang malinaw na plano kung paano bayaran buwan-buwan, madaling lumaki ang interest at mauwi sa stress. Kaya dito pumapasok ang disiplina. Una, kailangan mong ituring ang pagbabayad ng utang bilang priority expense. Ibig sabihin, bago ka gumastos para sa ibang bagay, siguraduhin mo munang may nakalaan para pambayad ng loan. Para itong renta sa bahay hindi pwedeng i-delay kasi lalaki at lalaki ang obligasyon. Ikalawa, kailangan mong bantayan ang cash flow. Hindi lahat ng kinikita ng negosyo ay pwede mong gastusin. Kailangan mong magtabi ng porsyento para sa reinvestment at porsyento para sa pagbabayad ng utang. Kung kikita ka ng 20,000 kada buwan, maglaan ka agad ng nakaset na porsyento para sa loan. Sa ganitong paraan, hindi ka mabibigla. Ikatlo, huwag kalimutan ang emergency fund. Kahit may utang, dapat may nakatabing pera para sa mga unexpected na gastos. Dahil kapag may emergency at wala kang nakalaan, baka mapilitan kang umutang ulit na magpapabigat lalo. At higit sa lahat, ang disiplina ay hindi lang tungkol sa pagbabayad ng utang, kundi pati sa sarili mong lifestyle. Kung kikita ka na, hindi ibig sabihin pwede ka nang gumastos ng sobra sa luho. Ang disiplina ang magpapanatili sa negosyo at sa finances mo. Sa tamang financial planning, nagiging malinaw ang direksyon ng bawat pisong inutang mo. At sa tuloy-tuloy na disiplina, hindi lang natatapos ang utang, unti-unti ka ring umaangat patungo sa tunay na pagyaman. Maraming matagumpay na negosyante ang magsasabi sa iyo na nagsimula sila sa maliit at madalas may kasamang utang.
Halimbawa, isipin natin si Ana, isang simpleng empleyado na may pangarap na magkaroon ng sariling bakery. Wala siyang sapat na ipon, pero matagal na niyang alam na malakas ang demand sa tinapay at pastries sa kanilang lugar. Kaya nang nagkaroon siya ng pagkakataong umutang ng 100,000 pesos mula sa isang lending cooperative, sinugal niya ito bilang kapital. Sa una, mahirap. Kailangan niyang gumising ng madaling araw para magbenta at sabay pang isipin kung paano mababayaran ang monthly amortization. Pero dahil maingat siya sa kita, sinisigurado niyang laging nauuna ang bayad sa utang bago pa man ang ibang gastos. Pagkalipas ng ilang buwan ay nakabuo siya ng loyal customers. Ang 100,000 pesos na inutang niya, kumikita na ngayon ng 25,000 pesos hanggang 30,000 pesos buwan-buwan. Oo, may interest siyang binabayaran, pero mas malaki ang pumapasok kaysa lumalabas. At nang matapos ang kanyang loan, hindi lang utang ang nabayaran niya, nakapagpatayo na rin siya ng mas malaking bakery na hanggang ngayon ay patuloy na lumalago. Ganito rin ang sikreto ng maraming kilalang negosyante. Hindi sila umasa lang sa ipon, kundi ginamit nila ang leverage ng utang para makapagsimula agad. Ang kaibahan lang, may plano sila, may disiplina at ginamit ang perang inutang para magtayo ng asset, hindi para sa gastos na nauubos agad. Kaya kung iisipin mo, ang mga yumayaman dahil sa utang ay hindi dahil sa laki ng perang nakuha nila, kundi dahil sa galing nilang magpalago nito. Kung nakita mo sa video na ito kung paano nagiging daan ang utang sa pagyaman, siguradong mas malinaw na ngayon kung gaano kahalaga ang disiplina, tamang plano at matalinong paggamit ng pera. Tandaan mo na hindi ang utang ang problema, kundi kung paano natin ito hinahawakan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang i-like at i-share para mas marami pang matuto. At pindutin mo na din ang subscribe button para kapag nag-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!